Oyana, Oyana, Oriana, yehey! Oriana, Oriana.
Paano magpalalambot?
Oriana rin panena yung tamo.
Ayos siya yan, Ben. Ayos siya yan.
Oriana, let's go, let's go. Achuching, achuching, chuching.
Pa! Tita May!
<laughs> O yan ay palinlen.
Ay, Len! Kakay nagpapukal ka tanduli.
Yan ay palinlen, yan palian na yung tamo. Yehey!
Eh, ko mamula.
Kaya Argentina yun eh.
<laughs>
Saburet me.
May lambot siya.
Wow.
Na?
Nyala ko kay nga pinanandinigit ka.
Ah?
Amak mo kinyang kay balat pinukiya kay Sando.
Ah?
Ayos siya yan. Balang ela kay. Isa mo na na.
Ay, asin.
Alaya kasi pa yan, alaya pang nano yan. Sibuyas, kamatis, alaya pa yan.
Yung asin ay kita kaya may nakanganarin.
Oo, sige.
Hindi namin dalang kayo.
Takpan na, Ben. Ko na lang kaya te, takpan na yung ukay.
Meron
Meron na didinan kay. Benny.
Alam na din ang kamyas ay kamatis.
Ay, kamatis! Kaya na din ang kamatis, alaya pa.
Kagulura?
Ay, nyabian mo.
Kagulura?
Ali, atin nakapiketa kay bukal ko nakapiketa yan.
Ate J. Alston Jace.
At ang lara.
Ayos siya yan, oh.
Oh, yan ay Ate Jenny, oh. Yan ay Ate Jenny.
Ay, namin na lara. Lara.
Yan ay Ate Jenny.
Ay, kabit ko na kita.
Hmm.
Ay, ali pa itang
Oh, yan ay Ate Jenny. Ay, oh, yan si, si Miela. Dumating na. Saan ka galing, Miela? <laughs> Nandiyan na si Miela, oh. Dumating na siya, oh.
Ilan yung sibuyas nilagay mo?
Tatlo.
<laughs>
Tama na yan.
May latak ko na tayo.
Ano yung sinawa mo daw sa pinabukal mo? O, ano yung kabit kita?
Ay! Ate Manet.
Gusto na rin, baka na.
Ayos yan. Ayos Mabraya ka nila pag-ayos lang.
Ayan na, si Ate Manet. Si Ate Kambal.
Kami, na yun, nalami na yung
Ah, dumating ka na pala, Brad. Kita kay kami atin. Kita kay kami atin.
Galing kami Hong Kong.
Masaya Disneyland.
Masaya.
<laughs>
Nano ni na, sobra mo.
Ali, eh, mo karengan anak. Nakalaan na Dapat nga ba ang pagmaleta? Maleta lang kami. Dapat Jati pa. Ay, asli, ay, ay, hoy, ot kebit kay baboy kay patapos sa kin sabo.
Si Juma, hindi! Si Juma.
Wala mo, ba't ka mansanitas?
Arot, reng sa secret secret.
Nano? Nano, nano?
Reng pa secret secret mo kami.
Mat matniya ka no? Matniya ka no?
Ala.
Ah!
Ang babango?
Ala, paborito na ako malala ako na yung tulong.
Ah, shooting! Ore na rin hip-hop! <laughs> Boy! <laughs> Oh, bless kayo pa, bless kayo pa. <laughs> Oh, oh, oh. <laughs> Ano shooting? <laughs> Eh, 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 sige, God bless, God bless. <laughs> Nagulat naman ako. <laughs> Ah, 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 yan, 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 yan. <laughs> Oh, magkape na kayo, magkape. Magkape na kayo. Oh, Brad.
Kilala ya ini, kilala ya.
Ha? Karayang mo po, ito yung mahaba buhok eh.
Lorix! Lorix!
Kunin ko lang po yung bag.
O, manganta na. <laughs> O, luklok ko pa, luklok ko marathon. Gani Brad, magkape ka pa. Wen, asikasuan mo na pa, papagkapean niya. Wa. Ma mamaya, kakausapin, kakausapin ko mamaya. Hmm. Secret, secret. <laughs> Tula ng mami, oh. Tula ng mami.
Wala ako sa akin. Flores. Ay, ang pala matabang mataba. Ay, pala matabang mataba.
Let's go. Oh, yan, yan, oh. Mag-hi-hi muna kayo. Good morning, everyone.
Tatay MaTots T V.
Oh, yan, yan, oh, yan, oh.
Bye.
Mm.
From Tatay MaTots T V.
Ayan.
Ay, ay, sa sama na.
Detalye niyo muna kung saan tayo pupunta. Sasakay tayo sa eroplano. Ayan, eroplano.
Punta kami Hong Kong.
Hong Kong. Yan. Ito, pamilya namin.
Pakantong niya ay malaki pili ka Tatay Matots kanina.
Boy, ano ginagawa mo, boy? Huwag mong kuhanin yan. Wala akong sidecar. Kinukuha mo itong ano, wala akong sidecar. <laughs>
Madirirak ko.
Oh. Ayan, kompleto kami.
Ah, si Mama dito.
Pamilya ni Ate May.
Dali.
Yung kambal, yan.
Oh, ang liit ko kaya.
Si Miela Twin, si Malagondili. May iwan si Kathleen Ann Bingal, Bungal.
Dapat nga sa, sa harap ako ka.
<laughs> Isa yung tuki na maggasya.
Matugi! Ali, mata siya sugar?
Iya, pila niya?
two eight six.
Ami, nganyang manya. Papaglakaran mo kaya ni ba yung mga kay?
Boy, I am sleep boy, lakaw-lakaw lang.
Oh.
Asa-asa man ko.
Oh, yan. Oh. Tita May, yan.
Wow, kakiyat!
Wow, pupunta kami ng palengke, bibili kami ng D I Y.
Bay, eh, eh, kaya kanina eh.
Na, oh, kakasya, kakasya. Diyan ay metong kandungan me. O gusto mo yung isa dito sa likod?
Sige, ako lang.
O yan. Si Linlin dito sa itaas. Si Ate Linlin sa itaas. Ali, pwede yan sa likod. Hawak niya mo.
Na?
Nano?
Kita na ako lukulok.
Ali, ali kang mas mag, na magbalanse, Kenny ka, mas maragul ka eh. Time is three ka kasi eh. Kakasya ka naman dyan, Manet.
Ako na kaya mag-drive
O, kakasya naman pala. Eh, di dyan na lang. Sige. Okay, let's go na. Let's go. Nasa liwan nyo, rep. Rep. Ay, di pala eh. Tama-tama eh. Tama-tama na yun. Laki na yan, oh. Ito, ito. Tama-tama ito. Balbal niya pa mo yata gilid. Ali, plastic yan.
Na? Ala na malaki.
Na?
Ah, maragul lang ah.
Ah. <laughs> Ito, tama ang batalyon, no?
Kami na lang. Wala na malaki.
Nawa rin sumangid. Ah, o sige. Sorry po.
Forty.
Namamasko po.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
Sinong bariyang ko kaya?
Nano mo ulit na? Kay stock kayo.
Uling.
Na? O, nano?
Ay, mag...
Na? Magbiyahe na kayo mo. O, ila, ila, ila nakatad ko. O, sige, sige. E, tamag kasya. Tamag kasya kayong helicopter.
Wow, antayin, antayin niya ang helicopter.
O, siya, sige, ito sumangit. Okay, okay.
Okay na.
Nandito na kami. Hi, hello. Nandito. <laughs>
Na?
Pikyomi hapin. Oh, pinakyomi ha.
Pinakyomi ah.
Ito, yung mga kargador ko, ang lalaki. <laughs>
Pinakyo, ay.
Meron ako watermelon, nanay.
Oh, ayan, watermelon.
Kami ng marami.
Meron din ako broccoli. Tsaka saging.
Sabi ko, ba't di ako nagpabili ng kuwan ng pipino? Ay, oh, pipino.
Ah.
Ang kamatis na naliwan.
Oh, so bu bukas na lang yung pipino.
Oh, bukas na na.
Bukas yung pipino.
Oh, kain muna tayo ng suman.
Ayan, suman. Oh, kakain tayong suman.
Broccoli. But siya ng kuan, siya ng bok choy.
Suman. Ah, kumain na siya. Ala, pati tilapia.
Mela, Mela. Andiyan ka pala, Mela. Kanina pa kita hinahanap. <laughs> Mela.
Prutas. Okay. Come inside.
O, ino pa? Ating pandaratang.
Come inside.
Paano yung doggy?
Ah, tita.
Yo, pisuman yo.
Pare, pare na yung daw, Kenny. Ayan guys, mga kapatid ko. Ayan, may ibili lang kami dito sa labas. Ah, binili namin ng T V si Mother para surprise sa kanya kahit maliit lang. Boom! Nano? What?
Sige na kita.
What, kuya?
O tara.
Dalan tayo.
Ikaw mag-video ako, magdala ka.
Na.
Eh, ay, ak, mag-video ka, ako magdala.
Oh, oh, sige, sige, sige. Ayan na.
Una ka ba?
Oh, naka na, naka na yung isa.
Una ka ba?
Oh, sige. Dan, daran, dan, dan.
Eh, reaction na lang na.
Oh, dan, daran, dan, dan. Dan, daran, dan, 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 daran, dan, dan. Dan, daran, dan, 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 dan. Oh, wala na kayo. Dan, daran, dan, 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 dan. Miela. Bitbitin mo nga ito, Miela. Woo.
Ay! Ay! Tada!
Sa iyo.
Ba.
Ay, hindi na ako malilipat sa inyo niya.
Puros ka pa mong nasi book.
Thank you.
May libre ka ba? May freebies kang speaker tsaka mic.
Tingka pa mong libreng Coco Martin, oh. Chay.
Yan, Batang Quiapo, magsawa ka. <laughs>
Kalamay.
O, tayo may loli tangale.
Sakali ako na lang.
Sugar.
Tangale.
Oh, with, with magic antenna ka pa.
Tingala tao.
Oh. Tayo.
Ube.
Nonchalant yata yung nanay. Nonchalant ya.
Nonchalant!
Nonchalant.
Nonchalant, chalant, chalant.
Alayang paki.
Nonchalant.
Nonchalant ya.
Nonchalant ya!
Nonchalant.
Bawal ang, bawal ang masyadong tuwa.
Nonchalant.
Bawal naman ang masyadong lungkot.
Ah.
Tayo na yan!
Kaya relax lang.
Gamit lang kitang kaya.
Ah, ayan, oo.
Ay, ito pala. Ito rin pala. Yung badminton ni nanay mo.
Kinumpleto mi ne, da Marieta, potang bisa kang mag-videoke, yan.
Lusot ko?
Potang bisa kang, oh, ini antena, parang slingshot siya mo. Fik! Ugse mo ganyan.
Ah, siya na to.
Oh.
Ah, tinali pampalamok.
Panlamok.
Badminton niya.
Kala ko pangwalis, panlamok.
Hindi, panlamok to.
<laughs>
Sasakal ka na!
Panlamok.
Oh.
Nagbabadminton kayong dalawa
Ah.
Sinabi mo, wala akong gagalawin.
ni Jace Jace.
Wala akong ginalaw.
Ah, ang tita mo yung reaction mo, eh, ka pa thank you or what na ano?
Inayos ko lang. Ay, nauna na nga yung thank you, thank you, thank you ako.
Ah, nonchalant siya, nonchalant.
Thank you,
Nonchalant, nonchalant.
Kay kugtuman.
Tay tangale yo, tay elinwal.
Ma, kay kugtuman.
Na, ang tay tangale, no yaw iba't Jenny, tay elinwal, wala na kayong ale.
Kay
Kalo.
Tayo. Tay tangale yo, tay elinwal.
Ah.
Dapat kayo so ang halayan.
Ayan, ikaw, Gerek.
Wa. Tayo itang itang aleyo no karinye kebit.
Birthday fighter Lenny.
At kaya kami.
O tayo luwal bang hindi ka nung atiltil. Hmm, bang bantay ang atiltil patakmanan niyo ko naman.
Dili ko siya man.
Kandila rek. Tayo din o tayo metiki. Ah.
Ba, dadalan mi yata yung aginaldo ko rin.
God bless, God bless.
Please, please, day. Ako po yung mag-bless.
Tayo.
Baka labonus din.
Last na yun yan, ano?
Kasi hindi ko pa mo.
Ah.
Ano nga mo pa mo?
O, ayan o. Ayan o. Kain muna kayong kalame.
Gar, hindi kalame.
Ah, sugar ang gusto nyo.
Kalamay, ito yung kalamay sa Bisaya.
Kalamay. Kalamay sa amin eh.
Ay!
Sugar eh.
Asukal pa rin papa ko mo!
O yan, luwal nga mo yan naman yan. Bantay nga takman.
Sabi kalamay, ginawa ko yung ube. Yung pala, asukal lang hinahanap.
Sabi ko sa'yo eh.
<laughs> Mayumo, mayumo.
Agoy!
Yung mayumo.
Huwag mong hingi, wag, wag kang humingi ng kalamay.
Bawal kay kay
Akala, kalamay, tita. Akala ko.
Ito yung, ito yung hinihingi niya.
Dinan mo kami dakal.
Yung asukal pala sa inyo, kalamay. Ah.
Ha?
Ito naman dito sa matami, itong tag pang matamis. Yon, asukal. Oh.
Dinan niya ka ng O B Ate May.
Sa'yo eh.
Oh, wait, tayo, Ate May. Oh, ito, okay.
Rek, makape.
Pwede kalamay, ara. Iwan ka.
Thank you, thank you, thank you very much.
Asukal pala yung kalamay ko rin.
Lukat yung American, di ba kami
<laughs>
Open!